Alas singko labing-walo ng umaga, Idol, sa detalye po ng ating balita. Bilang tugon sa lumalalang issue sa child labor, inilunsad po ng lokal na pamahalaan ng Manaoag ang Strategic Helpdesk for Information, Education, Livelihood and Other Development Interventions o yung SHIELD program. Layunin po ng programang ito na maprotektahan, maedukahan at uh, mabigyan ng kabuhayan ng mga batang manggagawa at ang kanilang pamilya. Isa sa mga pangunahing dahilan ng child labor sa bayan ay ang matinding kahirapan at kawalan ng hanap buhay ng mga magulang. Dahil dito, napipilitan umanong magtrabaho ang mga kabataan para maitaguyod ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanilang pamilya. Ang SHIELD program ay alinsunod sa Republic Act number ninety-two thirty-one na naglalayong tapusin ang sapilitang paggawa ng mahigit isang milyong batang Pilipino. Isa rin itong pagsuporta sa Philippine Program Against Child Labor na nakatuon sa pagbibigay proteksyon, edukasyon at iba pang serbisyong pangkaunlaran para sa mga batang manggagawa. Katuwang ng L G U sa pagsasakatuparan ng nasabing programa ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga organisasyong pangkarapatan ng kabataan. Kamakailan ay nagsagawa rin ng oryentasyon ng pamahalaang lokal para sa mga miyembro naman ng Barangay Council for the Protection of Children o yung B C P C mula sa iba't ibang barangay. Sa naturang aktibidad, itinalakay po ang mga karapatan ng bata, mga panganib ng child labor at konkretong hakbang upang ito'y maiwasan. Patuloy ang panawagan ng L G U sa buong komunidad ng Manaoag na makiisa sa adhikain ng SHIELD program upang ito ay tuluyang wakasan ng child labor at maisulong ang isang ligtas, edukado at maunlad na kinabukasan para sa bawat kabataang Manaoagueño.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.